Mga pangarap, mga liwanag at dilim. Sa kapanahunan ng kadiliman, marahil ay maraming nagdurusa, maraming nagtatahimik, ngunit napapahamak. Oo, naninirahang takot at naghihinagpis. Hihintayin ko ang araw na itong lahat ay lilipas. Malayo sa kabiguan at pang-api. Kaya kayong mga kalaban ko, mga dayuhan, huwag ninyo akong salingin. Noli Me Tangere.
Konsolasyon, dito ka lang at huwag na huwag kang aalis sa pamamahay ko. Wala ka talagang magandang maidudulot sa akin, kundi ang problema mo sa pananamit. At yang amoy mo, katulad ng mga kalaguyo ng mga alipin. Isa kang tunay na kahihiyan!
Baka nakakalimutan mo. Asawa mo ko. Ako ang pinili mo. O baka naman, hindi mo lang matanggap na mas maganda ako kay Maria Clara. Isara niyo ang mga bintana at sindihan ang mga ilaw at huwag na huwag kayong magpapasok kung sino man. Si, Senyora!
Mga alipin!
Si, senyora.
Quien es con tu es cantar? Es muy ruidoso?
Ella es sisa, senyora. Mahal loca.
Ve por ella! Vamos! No cantar ikaw! Cantar! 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 Espanyol, Tagalog!
Sabi ng donya, kumanta ka.
Husay, mahusay, mahusay!
Marunong ka naman pala mag-Tagalog, pa-Espanya-Espanya ka pa.
Aba, malamang, nakatira ako sa Pilipinas!
Pilipinas! Pilipinas!
At ano nakakatawa? Pilipinas! Pilipinas, mangmang!
Ikaw ang mangmang! Pilipinas yun!
Vete!
Konsolasyon, ano ang inyong ginagawa? Hindi ka ba naawa?
Alferez, andyan ka na pala. Hindi mo man lang ako binati sa iyong pagdating.
Mga alipin, bigyan niyo siya ng damit at huwag niyo siyang lapastanganin.
Halika na! Di ba pinagsabihan na kita?
Crispin! Basilio! Mga anak ko! Nasaan na kayo? Nasaan na kayo?